Ang ano, grabe ang laki masate oh. Oh, tingnan niyo masate oh. Hmm. Tumutunog. Oh. Dami ng hinog. May mga hulog, daming hulog. Kaya harvestin na natin ito masate. Ito yung na-harvest natin ditong area masate sa ano natin, sa ilalim ng mga tayo masate oh. Ang daming bagsak dito. Maganda masate kung hindi madamage yung puno masate oh. Tingnan niyo yung bunga nila oh. Napaka ano, shiny. Hmm. Ganda. Hmm. Masate oh, na-harvest natin oh. Uh, puno yung isang basket, oh, dami pa yung mga ano. Harvest natin kanina pag-harvest ng masate. I-charge pa yung phone natin, natin. Kaya hindi muna ako naka-vlog kanina masate. Umagang umaga pa tayong diskarte na dito. Ayan, good morning nga pala sa mga kadiskarte dyan nga pala nagsubaybay sa aming YouTube channel. Thank you. Ito masate, kaya natin ito masate. Harvest tayo dito ng ano, yung pitsay natin. Grabe na yung pitsay natin masate, malaki na masyado. Kaya shout out sa mga ano, kadiskarte natin dyan, nga umaga pa nag-harvest. Ito kaganda masate, umaga pa, tingnan niyo yung araw masate oh. Oh. Kita nyo? Kita ko. <laughs> Grabe. Bali isang plat nito. Yung na-harvest na natin dati, mga malalaki na rin, pero huwag muna yan galawin natin yan. Focus muna tayo dito sa dalawang dalawang plat. Kaya good morning masate. Tingnan nyo masate yung harvest ko dito kanina. Kaya mag-live tayo ngayon, sandali ngayon sa ano sa Facebook masate. Kasi yung mga neighbors natin, kung madala na sa merkado yung pagpunta dito. Pag ano daw, pitsay, di wala na, huli na masate. Kaya ano na pag-akyat, medyo maano na masate, baka nang tinatamad natin yung pag-akyat sa taas. Lalo na mainit na, tapos may ginagawa tayo doon sa kabila, tapos dami na tayong magawain. Kaya mag-live na tayo sandali sa Facebook natin masate nga nagpa ano tayo, nagpa-harvest tayo ngayong umaga. Grabe na yung pitsay dito masate. Wow, <laughs> blessed tayo, tayo talaga ngayon. Yung harvestin natin ngayon, yung mga pipino niya natitira, ibenta natin yan. Tapos pitsay, tapos kamatis. Munta tayo kamatis natin, harvest na kamatis. Binta din tayo. Tapos yung palaya, tapos siling haba. Medyo Daming variety tayo ngayon sa ating ma-harvest ngayon. Pero ang pinakamaganda dito yung ano, yung ampalaya. Ampalaya, yung dami din masate. Tapos pitsay at saka yung kamatis. Yung siling haba medyo medyo nag-iba na, nag, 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 nag-reduce yung siling haba natin kasi medyo may katandaan na abangan na natin yung mga ano, yung mga bagong mga ano natin masate, mga tanim. Yung basta mga bagong tanim masate, yun ang kagandahan. Dapat ito may mga bago na rin nakasunod ba para uh, diretso yung ano harvest natin. Walang ano putol-putol. Tingnan natin, tingnan natin masate yung pitsay natin, no. Harvest natin kanina. Sabi ito yung ano masate. Grabe, grabe ang ano. Grabe ang laki masate, oh. Oh, tingnan niyo masate, oh. Hmm, ganda-ganda yung ano. Oh. Ganda yung mga dahon, wala talagang ano masate. Ito makapokus na yung ano natin dito. Hmm? Wow, wow. <laughs> Ito ibang klaseng pitsay na to ah. Pahaba. Ano muna sa sa atin. Ilagay muna natin diyan. Bali yung mga malalaki lang tirahin natin. Para sunod na mga araw din yung mga ano na mid, ay, kasunod. Hmm. Hirap mga sa atin yung ano, phone lang kasi gamit natin. Hindi pa tayo maka-edit sa ano sa computer eh, kasi kung GoPro sana maganda. Hindi pa tayo naka ano, hindi pa tayo naka-move on sa computer, sinasira pa. <laughs> Hindi pa tayo nakabili mga sa atin, grabe. Ito pa tayo nakabili ng pisa. Okay lang. Tiyagaan lang natin ito mga sa atin yung ano natin phone. At least dito tayo nakumpisa. Phone yung nakumpisa tayo. Kaya phone din tayo babalik. Ganun din mga sa atin. Kung saan tayo nakumpisa, doon tayo babalik. Oh, grabe oh. Taba. Yan, putulin na lang natin dyan. Wow. Ay, yaks. Kaya ano na masate, bili na kayo ng karne sa merkado tapos daan kayo dito. Libre na to, libre. Preskong presko pa. Kay sa merkado kayo bibili, diferensyado doon masate. Buti lang kung makatsamba kayo nito. Ito yung madatnan nyo sa merkado, yung ano pitsay ko. Na wala talagang ano masate, walang halong ano ba. Walang halong chemicals. Talaga maganda. Ititira lang natin dyan masate. Mayroon pa din mga lalaki dyan. Titira lang natin dyan. Tumutunog. Tumutunog mga sa... Eh.
Yaks. Wow. Haba. Puno na. Ito yung lalagyan nito. Yan. Kusa natin dito masate kasi malalaki na dito. Bawasan muna natin dito yung mga malalaki. Hmm. Laki na. Kaya pukusan muna natin. Bawas-bawasan natin. Hmm. Grabe oh. Wow. Uh. Grabe, laki. Pa. Hindi ko pa nasubukan masate dito yung cabbage. Mahirap siguro yung cabbage pag ano, alaga. Pitsay lang ano, talagang ano ko. Subok na subok na yung pitsay dito. Oh, malaki oh. Ito muna yung ano natin, pukusan. Mga ilan-ilan. Eh, hindi muna natin ubusan ito masate. Maliliit na lalagyan natin. Ito. Grabe. Ito pa. Crowded na crowded. Bawasan lang natin. Para makaginhawa yung iba. Ito, bawasan natin to. Ito laki. Eh. Ito. Kuha na ito. Ito lang siguro masate. Saka na lang to. Ito. Ito na dito. Layo. Sige, layo muna. Saka na lang yan, oh. Lalaki rin, oh.
Few moments later.
Oh. Dami ng hinog. May mga hulog, daming hulog. Kaya harvestin na natin ito masate. Grabe. Pero doon sa isang pwesto natin, kabila to sa kabila, ano masate? Mga hulog, mga maliliit pa. Ito mga maliliit, may iba dito. Hindi talaga nakalaki dito masate kasi ano dito? Nasa ilalim ba? Kaya pakinabangan natin ito masate. Wow. Ah. Hmm. Orange orange ay binta natin to. Baka may bumili dito sigurado. Uy. Bawasan natin yung mga magaganda lang kunin natin masate. Wow. Whew. <laughs> Ganda masate oh. Preskong presko. Hmm. Preskong presko yung kulay. Hmm. Diyan sa kabila mamaya na yun sa kabila masate. Dito lang muna tayo area. Ikot-ikot lang tayo, ikot-ikot. Pag ina na ito masate, pag hindi ito nasa ilalim ng ano, ang ganda siguro to. Hmm. Malalaki, malalaki lang natin kunin. Baka, baka lumaki pa yung iba. Daw? Oh, pwede na. Pwede na ito sa atin. Hindi ito maano. Hmm, ang ganda na to. Hmm. Doon sa harap ka nangahulog man. Eh, kinain na. Inumpisahan nagkain masate. Nahulog ng iba. Uh, uh. Ito yung abangan niyo masate sa pang labing dalawa. Harvest natin pang labing dalawa to. Wow. Okay. Fresh from the farm talaga to. Preskong presko talaga to masate.
Bigat. Bigat pala itong kamatis. Bigat pala ito masate. Magkano kayang kilo dito sa merkado ito masate? Hindi ko pa ito alam. Libre na ito. Hmm, hulog na iba. Hmm, hulog. Bigat. Wala pa yung mga kadiskarte boys, masate nandun pa sa ano, sa kanila. Umagang umaga pa tayo nandito na. Ay, matagal kasi pag-harvest itong ano, kamatis. Mag-harvest pa tayo ng ano, siling haba. Mamaya. Uy. Damage man. Iwas, iwas, miyaw. Hindi ka nakadala ng ano, pagkain sa'yo. Wow. Over na yung ano, palaya natin masate. Tatlong araw hindi na-harvestan. Gurang na. Ganda kung ganito kalaki lahat. Oh. Kinutkot man. Kinakain na. Ito kalaki ba? Ganado. Ito masate oh. Itong laki nito. Uniform lahat. Ganda. Wow. <laughs> Grabe oh. Wow. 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 Enjoy lang. Enjoy lang tayo dito masate habang nag-harvest. Wow. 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 Eh. Wow.
Oh, wow. Yeah. Ganda oh. Sana ganito lahat. At least sunod masate yung ano natin dito. Alam na natin yung kamatis. Tanim tayo dito. Kailangan talagang tibay yung ano natin. Gagapangan nila. Pag natumba kasi, nadali mabali. Pag mabali masate, wala na. Damage na eh. Pagbalik natin, hindi na mabalik. Putol-putol na. Kaya naapektuhan na yung mga bunga. Maliliit oh. Baka lumaki pa ito. Sunod na harvest natin. Bigat na. Hulog na oh. Daming bagsak. Grabe yung ampalaya ito. Labing dalawa na ito mas harvest natin oh. Mamaya harvestin balag tayo doon na mamaya masyado pa harvest natin. Hanap tayo ng variety nito masate, yung mga malalaki talaga masyado ba. Tapos i tanim natin sa magandang area. Expose talaga sa araw ba. Ganda to. Ganda to tingnan. Puto na siya ito. Oh, wala na. Lanta na.
Tanggalin lang natin kahit maliliit. Baka may bumibili pa. Pakinabangan pa natin. Kaysa mahulog lang dito. Sa merkado to, tag, tag singko yung isa. Pero dito sa atin, nahuhulog lang. Diba? Hinuhulog lang yung pera mas ate. Kaya pulutin natin. Sayang yan. Ito yung na-harvest natin ditong area mas ate sa ano natin. Sa ilalim ng mga ampalaya. May mga maliliit pa, hindi natin kinuha. Sunod na lang yan. Itong area. Doon tayo sa harap. Daming bagsak doon. Hinayang ako doon. Maganda masate kung hindi madamage yung puno masate oh. Tingnan niyo yung bunga nila oh. Napaka ano, shiny. Hmm. Ganda. Ganda kasi yung ano dito, naka ano natin. Hindi na tumba yung ano niya. Tali. Hindi bumagsak. Kaya tuloy masate, maganda yung ano niya. Masate oh, na-harvest natin oh. Uh, puno yung isang basket, pero dami pa yung mga ano. Harvestin sana pero wala na tayong oras. Okay. Let's, nakaabot ka, babay muna.
Bye-bye.
Sige. Masate, ito muna gaganapan, harvest tayo ng pitsay, tapos kamatis. Kaya dami pang kamatis masate, kayo. Yun lang muna natin ano. Kasi ano tayo sa oras na. Daming nangabagsak na oh. Mga maliliit, dami pang maliliit. Kaya thank you so much for watching masate. Bye bye. Ayos.